Si Santa Claus, eto si Santa Claus, lulan ng kareta.
Ang lulutuin natin ngayon ay yung tahong na may sabaw. Ito lang mga kailangan natin. Kamatis, luya, sibuyas, dahon ng celery, ito yung tangkay ng celery, dahon ng sili, syempre yung tahong na nalinis na. Okay, umpisa natin. Unahin natin yung gisa yung ano, luya. Saka natin lagay yung kamatis, sibuyas, then yung tangkay ng celery. Okay, gisa lang muna natin. Ayan, pag naigisa na natin, lagay na natin yung tahong. Then, mix lang natin. Natin ngayon lalagyan ng ano, tubig. Ayan. Ayan, lutuin lang muna natin yung tahong. Pag kumulo na siya, doon na natin timplahan ng ano, patis. Ayan. Lagyan, lagyan ng paminta. After ten minutes lang ito, luto na kagad itong tahong. Ayan, pagluto na yung tahong natin, lagyan na natin yung dahon ng celery, tsaka yung dahon ng sili. Lutuin lang natin itong mga dahon. Then, pwede na natin serve. Ayan, luto na yung tahong natin. Okay? Mm, bango. Ayan, ito na yung kinalabasan ng tahong natin na may sabaw. Ayan, mainit-init pa, umuusok-usok pa. Okay? Kain tayo! Mm, yummy!
Lonely teardrops, but